Good morning or maayong adlaw sa tanan. Hinaot nga naa ta sa maayong panglawas, ilabi na sa atong pamilya, sa atong mga anak. Tanan, God bless you all. Hinaot nga hapsay ang atong panghuna-huna. Di ta maghuna-huna og daghang mga maka-stress sa atoang mga huna-huna. Muna, naa na ko diri sa akong work. Ako ra isa karon ga duty diri kay mag kuan ra mi, magdawat, mag-reserve ra para tomorrow. Amo na siyang labhan. Naara mga dudes. Ayan. So, nara ako ang kuan, naa na ko'y customer nga naghatod. Sorry nga akong cellphone sige uyog. Naa na ko'y customer nga gahatod. Karon pilian na nato ni guys. Separate nato ang mga t-shirt, mga pantalon, mga jacket para ilista, i-itemize nato. Ani, mga jacket. L S ang kuan ana niya. T-shirt. Separate nato separate. Short. Where is the shirt? <coughs> Giubo ko, gisip-on. Unyang gabi eh, magpaasok ko. Magpaaso. Human kuto na to sa bulsa. Kay lisod na. Og parehaan ni na ipapil, tapos masulod sa washing. So, luoy kaayo. Pwede na to iuli. Iuli na to sa tag-iya. Basig need nila. Or about money naman, kinahanglan iuli jud na nato. Okay. Ayan. Hindi na nila malikayan nga malimtan nila ilahang mga kuan sa bulsa, mga lighter, or mga papel, parehana na. Tapos butangan dahil nagngalan nga mao nay tag-iya. Unang ako gisipon ko, naglabad akong ulo. Okay, t-shirt, pants, T-shirt. Naman dahil diri shirt ko. T-shirt. T-shirt. L S. Asa ang sando? Collar, ilain nato. Sure. Nara. Simple lang. Mura na ang trabaho. Human maglimpyo-limpyo diri. Limpyuhan nimo kay pareha nako ako may nakakuan karon. Maglimpyo, ipanglista ang mga pang-deliver para ugma. <clears throat> Kinahanglan di jud makalimot. Kay lisod nag makalimot, saon na lang. Kay, kay ako kay duling na limtanon baya pud ko. Kinahanglan jud nga maningkamot ang tigulang. Nga dili makalimot. Ilista. Kay kuan ra ba, one, two, three, tulo ka listahan nga kinahanglan ilista siya tanan. <coughs> Lista jud na siya tanan. Yan, mga t-shirt. T-shirt. Short. T-shirt. Lisod na karon nga dili ta mangitag trabaho. Tanang trabaho karon kapoy. Salamat na lang pod nga naay tawo nga nitabang nako diri. Gikan pa ko sa akong trabaho sa una, tapos nagkita mi. Iha dayon kong gipasulod diri. Pagkaugma dayon. Diretso jud ko trabaho. Lisod na kaayo. Para pod nako maka, makatabang ko pud ko sa kalisod sa akong sa panahon karon ba. Kinahanglan nga di ta mosalig. Maningkamot ta. Aron sa pa ta maningkamot kanang di na nato kayang magtrabaho. Habang karon kaya pa, para dili ta mabuybuyan, magtrabaho ta. Kay lisod ng panahon ron. Daghag buybuy nimo madungog, nindot pa nang nakay trabaho ug buybuyon ka na makay katubag. Na. Kani, asa man siya?
Sulat na na nako siya. Ako na dayon na siyang ilista. Okay. Salamat sa pagtan-aw. O good morning. God bless us. Thank you. Bye-bye. Naa ra mi sa highway. Laundry Express ang pangalan. Ayan.